Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas 12 na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Brigada News Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada Human Rights Group, kumpiyansa sa naging desisyon ng ICC sa pagbasura sa hiling na interim release ni dating Pangulong Rodrigo Duterte.
PDP naman mga kabrigada, hindi na ikinagulat ang naging desisyon ng ICC sa pagbasura sa interim release ni dating Pangulong Duterte.
NDRRMC naglatag ng paghahanda para sa Trillion Peso March. Mga progresibong grupo, tuloy ang marcha patungong Mendiola sa kabila ng harang at barikada.
Inflation rate ngayong buwan posibleng maitala sa 1.1 hanggang 1.9%.
At DA magtatakda ng MSRP sa imported na sibuyas simula December 1.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ng Sabado, Kabrigada, November 29, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel De Vera.
At Brigada Abner Francisco.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Kabrigada, sa detalye ng ating mga balita. Nagpapasalamat ang Human Rights Group sa naging desisyon ng International Criminal Court or ICC na ibasura ang hiling na interim release ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ito'y kasunod ng unanimous decision ng appeal sa chamber na ayon sa kanilang kinatawan ay nagpapakita na may malinaw na pamantayan ang korte at hindi basta-basta naapektuhan ng politika. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay Karapatan Secretary General Tina Palabay, iginiit nitong bagamat may pag-iingat ay vigilant pa rin sila sa mga susunod na hakbang ng ICC.
Dagdag pa ni Palabay, mahalaga pa rin ang pagpapatuloy ng confirmation of charges hearing at ang pag-aresto sa mga itinuturing na co-perpetrators. Dahil isa niya ito sa mga pagbatikos o pagkilos ng ICC na nagbibigay pag-asa sa mga pamilya ng biktima ng extrajudicial killings. Sa ngayon, patuloy pang panawagan ang grupo sa pamahalaan na makipag-ugnayan sa korte upang masiguro ang tunay na katarungan na inahangad ng pamilya ng EJK victims.
Nagmamatyag pa rin po kami. Bagamat, siyempre, kami nagpapasalamat doon sa appeals chamber, doon sa mga hurado doon. No? Hindi pa rin po kami sigurado, <laughs> wala pong makakasigurado. No?
Oo.
Dahil ito po ay isang korte with lots of moving parts about it. So, hindi naman po nawala ang aming kumpiyansa dahil sa totoo lang, wala naman tayong choice. Yan ang court of last resort eh. So, kami po ay nananatiling vigilant kung ano po ang mangyayari sa susunod.
Mga kabrigada, yan ang tinig ni Karapatan Secretary General Tina Palabay.
Humahataw, Brigada Balita Nationwide.
Sa kaugnay pa rin na balita mga kabrigada, ito namang partidong PDP, hindi na ikinagulat ang naging desisyon ng ICC sa pagbasura sa interim release ni dating Pangulong Duterte. Brigada JIGO Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Umaasa ang Partido Demokratiko Pilipino na isasaalang-alang ng International Criminal Court ang sentimiento ng maraming Pilipino sa apela para sa pansamantalang paglaya ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, ngunit hindi na rin sila nagulat ng ibasura ang apela. Ayon sa partido, umaasa sila sa pinakamaganda ngunit handa sila sa pinakamalala. Giit ng PDP, patuloy umanong nasasangkot ang ICC sa mga isyu ng kredibilidad, double standard at mga skandalo, kaya raw ginagawa nitong halimbawa si Duterte. Sinabi rin ng partido na nakikiayon dito ang kasalukuyang pamahalaan na umano'y nais ilihis ang atensyon mula sa mga isyu ng katiwalian at kakulangan sa pamamahala. Dagdag ng PDP, ipagpapatuloy nila ang pagdarasal para sa paborableng resulta sa kaso ni Duterte sa ICC. Hinimok din nila ang publiko na ipagdasal ang dating Pangulo at ang bansa na anilay nahaharap ngayon sa seryosong pagsubok. In the heart of changing lives, ako si Brigada JIGO Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, naniniwala si International Criminal Court Assistant to Counsel Attorney Kristina Conti na maaaring makatulong sa hiling na interim release ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang pagre-resign sa pwesto ng kanyang mga kaalyado. Ito'y matapos pong hindi pagbigyan ng ICC ang naturang apela. Sa panayam pa kay Conti, sinabi nitong maaring magpakita at magpatunay ang hakbang na ito na wala ng kapangyarihan ng kanyang mga kasamahan.
Ayon pa sa kanya, sandaling mag-resign si VP Sara at ang lahat ng mga Duterte na nasa pwesto, maaring maipaalam na wala na silang kapangyarihan.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pang balita, mga kabrigada, ang NDRRMC naglatag na ng mga paghahanda para sa Trillion Peso March. Brigada Cath Austria, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Nagbaba ng memorandum ang National Disaster Risk Reduction and Management Council na nag-aatas sa lahat ng regional at local DRRMCs at OCD regional offices na magpatupad ng mga kinakailangang hakbang para sa Trillion Peso March na gaganapin sa White Plains Avenue sa Quezon City at sa iba pang lugar sa bansa sa November 30. Kabilang sa mga ipinag-utos ang pagpapakalat ng tamang impormasyon sa crowd volume, road closures at emergency procedures, paglalagay ng signage, traffic advisories at emergency access points, pagpreposisyon ng medical teams, ambulansya, fire units at responders, monitoring ng panahon at posibleng hazards, koordinasyon sa traffic agencies para sa ligtas na loading at unloading at contingency routes, pag-anunsyo ng emergency hotlines at first aid locations. Layo ng mga hakbang na matiyak ang kaligtasan at kahandaan ng publiko sa inaasahang malakihang pagtitipon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Cath Austria ng 105.1 Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang panig pa rin ng ating mga balita, mga kabrigada.
Brigada Balita Nationwide.
Nakatakdang magmarcha patungong Mendiola ang mga progresibong grupo ng Bagong Alyansang Makabayan or Bayan kapag natapos na ang programa sa Luneta bukas, November 30. Ito'y bilang bahagi po ng kanilang plano para sa rally na tinaguriang Baha sa Luneta 2.0. Bagamat may mga barikada at barbed wire sa paligid ng Malacañang at ng Mendiola, iginiit pa ng grupo na determinado silang maiparating ang panawagan ng publiko para sa transparency at accountability. Sa panayam ng Brigada News FM Manila, kay Bayan Secretary General Mong Palatino, ipinaliwanag nitong nakasalalay sa sama-samang pagkilos ng mga mamamayan ang pressure na dapat maramdaman ng Malacañang. Kaya ayon pa kay Palatino, alisin ang mga pisikal na hadlang upang maging maayos at maiparating ang mensahe ng publiko sa pamahalaan.
Kaya po after ng Luneta Rally, ang bayan po magmamarcha papuntang Mendiola. Meron naman po tayong plano na halimbawa may harang sa Mendiola kasi ang gusto naman talaga natin Malacañang, di ba? Hindi na natin pipilit yan. Magpo-program tayo sa Mendiola na nasa paanan ng Malacañang. Pero syempre, gusto rin pa rin natin ipanawagan sa gobyerno, alisin niyo yung mga harang. Kasi ang protesta, Malacañang eh. Hindi naman kami nagpo-protesta sa mga eskwelahan sa paligid ng Malacañang. Wala kaming issue dyan. Ay tayo, gusto natin rally sa Malacañang kasi gusto natin dalhin ang issue.
Brigada Balita Nationwide.
Ang Malacañang naman, mga kabrigada, inilunsad na rin ang transparency portals ng PhilHealth at SSS. Kasunod yan ng DPWH. Mula sa Malacañang, Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inanunsyo ng Department of Information and Communications Technology na inilunsad na rin ang transparency portals ng PhilHealth at Social Security System kasunod ng naunang pagbubukas ng DPWH Transparency Portal na pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ayon kay DICT Secretary Henry Aguda, ang mga bagong portal ay bahagi ng mas malawak na hakbang ng administrasyon na gamitin ang teknolohiya para labanan ang korupsyon, gawing mas episyente ang serbisyo ng gobyerno at ibalik ang tiwala ng publiko. Layunin ng mga portal na gawing mas bukas at madaling makita ng publiko ang impormasyon tungkol sa budget at paggastos ng mga ahensya. Gamit ang artificial intelligence, kayang magbigay ng malinaw na paliwanag ang system tungkol sa anumang government spending, pati na rin sumagot sa mga tanong sa wikang English, Filipino o Taglish. May kasama rin itong visual dashboards, charts at infographics na madaling tingnan kahit gamit ang ordinaryong smartphone. Paliwanag pa ng DICT, ang DPWH, PhilHealth at SSS ang kauna-unang naglabas ng transparency portals. Ngunit sunod-sunod pang ilalabas ng iba pang ahensya ang kani-kanilang bersyon sa mga susunod na linggo. Target ng pamahalaan na gawing standard ang pagkakaroon ng transparency portals sa lahat ng ahensya bago matapos ang taon. Maaaring ma-access sa mga portal sa website ng DPWH, SSS, PhilHealth at sa open.gov.ph. Ayon sa DICT, sa pamamagitan ng mga portal, mas magiging mahirap itago ang anomalya, mas madali para sa publiko ang mag-monitor ng pondo at mas transparent ang magiging galaw ng pamahalaan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Balita naman mga kabrigada sa labas ng ating bansa. Ilang individual na aresto na dahilan sa sunog sa Tai Po, Hong Kong. Brigada JC Javier, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Iniulat ng anti-graft body ng Hong Kong na may naaresto itong 8 individual na konektado sa nangyaring malaking sunog sa high-rise apartment complex sa Tai Po. Ang naturang insidente ay kumitil na sa buhay ng hindi bababa sa 128 katao. Kaugnay nito ay naglunsad na rin kamakailan ang Independent Commission Against Corruption ng Task Force para imbestigahan ang posibleng katiwalian sa renovation project sa complex. Yan nga ay matapos may mahuling 3 individual nitong Huwebes.
Ayon sa Executive Director ng Migrant Women Refuge Association na Bethune House na si Edwina Antonio, marami na ring mga domestic workers mula sa Pilipinas ang apektado ng insidente at may 19 pang nawawala. Mababatid na tinapos na ng mga otoridad ang rescue operation sa sunog, pero binigyang diin na posible pang madagdagan ang bilang ng mga nasawi. In the heart of changing lives, ako si Brigada JC Javier ng 105.1 Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Ito namang si Senate President Sotto, mga kabrigada, isinusulong ang pagbibigay ng karagdagang 100 million pesos funds para sa pagpapatupad ng Philippine Road Safety Action Plan 2023-2028. Mula sa Senado, Brigada Ann Cortez, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Nagpaabot ng pagkaalarma si Senate President Tito Sotto sa tumataas nga na bilang ng mga road accident sa bansa, partikular na ang kinasasangkutan nga ng mga motorcycle rider. Kaya para maiwasan at mabawasan din ang aksidenteng ito, ay minungkahi ng senador na bigyan ng karagdagang 100 million pesos ang pagpapatupad ng Philippine Road Safety Action Plan 2023 hanggang 2028. Ayon kay Sotto, mahalaga raw na mapondohan ito na maigi dahil makakatulong ito maliban pa nga sa mga naisusulong na batas ngayon tulad nga ng Seatbelts Use Act of 1999, Children's Safety and Motorcycle Act of 2015 at maging Child Safety in Motor Vehicles Act of 2018. Samantala, para makatulong pa sa pagtitiyak na maiiwasan nga ang anumang motorcycle accident, sinabi ni Senator JV Ejercito na mahalagang gawing mandatory ang pagkakaroon ng riders education bago nga payagan ang mga ito na makabili ng kanilang motor at makakuha ng driver's license. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, panukalang National Minimum Wage sa system umusad na sa Kamara. Brigada Haji Camino, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inaprobahan ng House Committee on Labor and Employment ang consolidation ng limang panukalang batas na layong magtatag ng minimum wage system. Ayon kay Cavite Representative Jolo Revilla na siyang chairman ng komite, kapag naisabatas ay mabibigyan ng patas at single minimum wage system ang mga manggagawa na hindi nakabase sa lokasyon ng tirahan kundi sa kahalagahan ng ginagampanan. Tatanggalin anya ang provincial wage tiers at bubuwagin ang lumang sistema ng wage boards. Paliwanag ni Revilla, hindi ito simpleng pag-angat ng numero sa papel dahil itatama ang sistemang matagal nang nakakabawas sa dignidad ng mga manggagawa. Imamandato ng panukala na ang national minimum wage ay hindi dapat mas mababa sa kasalukuyang sahod sa Metro Manila upang hindi mabigla sa transition ang mga employer, lalo na ang mga nasa labas ng urban centers, magkakaroon ng 3 taong phase-in period bago ang full implementation.
30% na pagkakaiba sa sweldo sa pagitan ng regional at national rate ang ipatutupad sa unang taon, 35% sa ikalawang taon at ang nalalabing pagkakaiba sa ikatlong taon upang maihanay ang sahod sa national standard. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaaminyo ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Iniulat naman mga kabrigada ng Bangko Sentral ng Pilipinas na posibleng maitala sa 1.1 hanggang sa 1.9% ang inflation rate ngayong Nobyembre. Mas mababa ito kumpara sa target na 2% hanggang 4% na itinakda ng economic managers. Noong Oktubre mga kabrigada, naitala ang 1.7% ang inflation rate sa bansa. Kaugnay nito, paliwanag ng BSP ang pataas na price pressures sa buwang ito ay nagpapakita ng epekto ng masamang panahon kasabay ng pagsirit ng presyo ng bigas, isda at prutas. Nakakaapekto pa rin umano ang mas mataas na kuryente at presyo ng langis maging ang pagbaba ng value ng piso.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Ang Department of Agriculture naman mga kabrigada magtatakda ng MSRP na sa imported na sibuyas simula December 1. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Magsisimulang magtakda ang Department of Agriculture ng maximum suggested retail price para sa imported na pulang sibuyas simula December 1. Kasabay ito ng mga hakbang laban sa sobrang taas na presyo. Ayon kay DA Secretary Francisco Tiu Laurel Jr., ang presyo ng imported na pulang sibuyas ay hindi dapat lumagpas sa 120 pesos kada kilo batay sa import cost na 60 pesos kada kilo, subalit may ilan pa rin nagbebenta nito sa halagang 250 hanggang 300 pesos na tinukoy niya profiteering. Kaya naman maglalabas ang ahensya ng official na MSRP sa Lunes at magpapatupad ng mas striktong monitoring at supply tracing upang tukuyin ang pinagmumulan ng sobrang taas na presyo, lalo na ngayong papalapit ang Kapaskuhan. Kasama rin sa tinitingnang hakbang ang posibleng parusa sa ilalim ng Price Act, katuwang ang Department of Trade and Industry. In the heart of changing lives, ako si Brigada Katrina Honson ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pang balita mga kabrigada, bibigyan ng pagkilala ng Department of Labor and Employment ang isang van driver na nadismiss sa kanyang trabaho matapos gamitin ang sasakyan ng kumpanya para saklolohan ng ilang individual na nakaranas ng baha sa barangay Cutcot, Liloan sa Cebu. Kasabay nito mga kabrigada, nakatakda na ring imbestigahan ng ahensya ang may-ari ng van Naniniwala ang DOLE na walang grounds para alisin ang driver na si Francis Anthony Narvasa sa kanyang trabaho. Matatandaan kamakailan ay kumalat ang video online kung saan, mga kabrigada, tila ibuwis ni Narvasa ang kanyang buhay kasama ang dalawa pa para i-rescue ang hindi bababa sa 6 katao na nagdala ng o nadala ng rumaragasang baha dahil sa bagyong Tino.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga balitang hatid sa inyo ng Maxan Capsule at Mom's Love ES1 Capsule.
In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel De Vera.
At Brigada Abner Francisco.
Maraming salamat sa inyong pakikinig at sa atin hong Brigada Christmas Countdown. 26 days na lang, kabrigada, Pasko na! Mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.